What's up mga guys? Ito, mag-unbox naman tayo ng order natin galing sa TikTok Shop, J C Vlog. Ito, tingnan natin kung tama ba ang ating order na matibay at malaki na bag pang long ride. Ito guys. Tingnan natin, ibuksan natin guys. Itong order ko guys kasi military type ito guys. Ito yung mga gamit na pang military. Ito guys. Ito guys. Buksan natin guys. Ganda, matibay talaga. Tingnan nyo, patingin-tingin pa lang, ano. Tibay pa sa inyong relasyon. Ito na guys. Oh. Military type talaga guys. Ito. Hmm. Daming lagayan guys. Mga paket. Meron pang ano, logo ng ano, Sign of America. Katawat ng bandila ng Amerika.
What?
Guys. Tignan natin ang mga lahat ng mga pwedeng papaglagyan guys. Checking natin bago natin ano gamitin. Excited na ito guys para sa long ride guys. Next uh, after two, two months guys, may long ride tayo. Ito yung gagamitin natin guys. Kasi yung dati kong bag ano, mabilis na masira. Hindi kaabot ng one year. Ito nakita ko sa TikTok Shop, J C Vlog. Kaya kung gustuhan nyo itong aking bag guys, hirapin nyo sa TikTok guys, J C Vlog. Makita nyo doon ang mga ano guys, mga bag, mga ganito guys.
Uh-oh.
Military type. Ah, pang military talaga. Dami mga design guys. Hmm, dami lagayan. Tingnan, check natin. Kung mayroon kayong katanungan guys, pwede kayong mag-comment kung saan kayo gusto mag-order ang tulad ng ganito. Ito guys.
Uh-oh.
Dami talagang pwede malagyan, no? Mayroong mga clip. Clip sa ano, clip mo sa harap para hindi basta mano, matanggal. Kahit tumalon ka pa uh, while dadala mo itong bag na ito. Hindi ito basta-basta masira.
Bye guys, bye bye. Uh, wait lang, i-try mo natin guys to, to guys. Kung bagay ba sa atin. Ito, ito guys. Oh, tingnan nyo guys. Okay.
<laughs>
Ito. Pang long ride guys. Pag malagyan ito guys, marami pa itong ano, pwede malagay kapag malaki ito kapag mayroon ng laman. Uh, mas lalo pang malaki yan. Kaya thank you for watching guys. Oh, thank you, thank you.